Mag-prepare na ako ng ano, pagkaon kang apo ko. Ay, menudo. Menudo ang ulam namin. Kaya ito ang ulam niya. Sana malambot lang ang ano, malumoy lang ang carrot. Saka, mag-alas 12 na palan. Pag-una ko atab pa. Handa ko ng pagkain ni Pagkain ni ate, ihanda ko na para kakain na lang siya. Para sasabay na ako sa inyo. Dapat ano, pino. Pino ang ano niya. Dai ko pa, may dakula ini, may dakula kaini, hoto ho. Ito lang ang gamit ko. Ito ngona ang pigamit ko. Pero dahil may crack na ini, ito na ang gagamiton ko na dakula. Bagong bakal ang ano kaito, ta nahulog kang ikos. Nahulog kang ikos, di nabasag. Kaya bago iyan na ano. May ano pa, may matagas pa na karne. Ano na. Dai naagihan kang blender. Dai naagihan kang hipon.
Dai ko na lang pakaon sa iya ang mga matagas, mga dai naagi kan ano. Dai, liluwa man niya kung may bilog, may matagas na dai naagi. Kung karne, liluwa niya man. Makaon na. Makaon na ang bata. Ta gutom na palan. Masabay na ako sa pagkaon. Kaya gutom na ano ako. Ay, wala pa. Okay. Nalain na nila ining batag. Bago ako magtukaw, dai na ako makatindog. Pagbuhat nila, dai na ako makatindog. Kaya bago ako magtukaw, ish! Bago ako magtukaw, handa na entero. Para dai na ki pagsawong-sawong. Entero maano. Dai pa lang kita ki suka.
Ano oras meeting? Mamaya ba meeting niyo?
Bukas?
Bukas. Ako mamaya, wala ako mamaya. Tao barangay ngayon.
Ha?
Tao barangay ngayon. Ipapasa ko yung proposal namin.
Yun pala. Kaya daw pala na ano. Ari digdi pag-usap. Ari, huwag dito pag-usapan. Naka-video ako. Uy, dito, may kanin pa.
Panis na yata yan.
Hindi.
Parang amoy panis na.
野生動物の肉が食いたいだの抜かして、年に300日以上、森や草原で暮らしているリアル野獣。
<laughs>
自然界の魔を浴びまくり、そこで生きているうちにマナスキー。
Kaya daw na. Nakaon na ang bata. Alas 12 na pala.
じみた動き、どうやら本当だったようだな。ライアとかいうやつ魔法魔法なんて聞いたことのない代物だ。
Kuha mo nga yung, ano, Ayun, oh.
なんとなく分かってきた。
Nilapit mo pa dyan, ano ako. Copyright ako dyan.
つまり、あらゆる属性を使えるめちゃくちゃな野郎だ。
May langgam, ate.
魔力の強さはあいつのとんでもねえ魔力のままだ。そこいらの魔導士を模倣すりゃ、オリジナル以上の威力になる。
Nagpupo ka ulit? Kala ko nagpupo ka ulit.
一つの魔法の発動中に違う属性の魔法を同時に出すことはできない。
Kaya may iba, kala ko may langgam.
さっき透明化を解いて魔法を放ったのがその証拠。つっても大抵の使い手は太刀打ちできやしねえ。
May langgam, mapunta sa tenga mo.
だが今回は。
エゴリオン様すげえ。少しでも、何か少しでも盗めるところはないか。
くそめんどくせえ。じゃあこれはどうかな。
うわ、俺の剣。
一体どうやった？模倣するには何か条件があると思ったが。
模倣条件は相手のグリモワールに触れること。さっきの変身時にしれっと触らせてもらっといたよ。
リヒト君。
Dulong siguro to.
もう魔法ね。まあ、自分自身が
Diyan, parang ano?
おあつらえ向きが。ライアは誰よりも優しいやつだよ。
Napaalat ni ate.
何言ってんの、リヒト君。
Ano niya?
ライアは人のことをよく見て、人のことが好きだから、そういう魔法になったんだろう。
Dapat ako nito.
人の ことが好き。
Napaalat yung timpla niya.
人を真摯に見つめなければ使うことのできない優しい魔法だ。
Kumain nito.
優しいだなんて違うよ、リヒト君。うちは嘘つきで、めんどくさがりで不実な やつだよ。
Tapos binabad ko sa suka.
そんなうちを優しいやつだと言った本当に優しいリヒト君 をお前らは騙し殺しておいて、よくもまあこれだけ腐るほど湧いてくれたもんだ。
Maano pa rin.
人間、お前らは一人残らず殺す。外見だけでアンチ魔法は真似できなかったようだね。だからって何の躊躇もなく殴るのかよ。
Nagbibideo ako din yun na dinig yan dyan. Copyright na ako niyan. Dapat malayo pa. Maalat.
Kaya ng suka.
Ito na may suka, oh.
Suka ba dyan?
Mm-hmm. Maalat na.
Tapos nagbibideo kayo, sinasabi niyo kinakain niyo.
Hmm?
Naka-video kayo.
魔法できてたらその拳が砕けてたんだぞ。
Basher.
それにこのマナの感覚、この女の強さ、王族の魔力だけじゃない、うちらの知らない人間の強さ。もう魔法はいいか。ではマナスキンを超え、辺り一帯のマナすらも支配する境地、終わりにするか。マナゾン怪物ブラキュー電撃。どうしたラストサードアイ、この程度か。
圧勝か。
Maanghang yung ano? Menudo, maanghang yan.
Ano, menudo yun?
Ano ba yan?
マナゾーン、それは辺りに漂うマナを味方につけ、
Para kasing nag-ano si ate.
操る能力。
Wala namang
つまりその領域ではマナを使った攻撃を自由自在に仕掛けられるということである。
次はどうした。もうないのかよ。
そして感知能力もずば抜けて高くなり、反応速度も上がる。マナの力を借り、縦横自在に動けるようになる。
非常識な女だよ。
Maanghang pala yung ano, yung torta. Ay.
俺は止められて。
Maanghang. Parang ayaw niya itong ulam.
Baka ayaw niya ng lasa. Sobrang lapot naman kasi niyan. Malabnaw.
Malabnaw na nga eh. Pag malapot hindi, ay oo, pag malapot hindi rin pwede sa kanya. May stuck sa ngala-ngala niya. Tama lang yan, kaso ayaw niya yata ng ano, lasa. Ayaw niya kasi matapang yung ano. Ay, sili siguro to. No?
Hindi.
Sili?
Ano yun?
Hmm?
Tikman niyo.
Maanghang nga ang dila ko kasi may nagsawsaw ako ng suka.
Hindi maanghang. Baka sinama niyo kasi yung sili niyo.
Hindi.
偽アスタの正体はサードアイの最後の一人、不実のライアだった。
Yung sobrang laki. Kano ba pamasahe pa barangay niya?
そしてその頃、
70 na ba?
Hindi pare-parehas ang driver.
Hindi na pare-parehas eh. Yung 70.
May 60, may 70, may 75. Hindi ko pang... Paglabas ko nga, kausapin ko si ano eh, magkano talaga ang pasahe sa gabi. May kasabay daw si ano eh, siningil sa kanya, hinatid dito, 50. Abusado na kasi yung mga tricycle driver dyan. Sabi ko, hinihingi ko yung number ng tricycle, body number, hindi naman binigay. Para maireklamo ko. Marami na kasi abusado dyan eh. Mga tricycle driver.
Hindi pa kasi yun.
May sumakay daw, sumakay siya. May sumabay, bumaba ng phase 1. Tapos gusto siyang ibaba sa gate. Nagpahatid siya dyan, harap. Siningil daw sa kanya 50. Abay, sabi ng panamantala ng mga driver. Sabi ko eh, anuhin yung plate number eh, ay body number eh, para mareklamo eh. Hindi naman tinatandaan. Pagsasakay si Tamara, tandaan niya yung body number ng tricycle. Kasi yun ang sabi nila dyan.
Eh, magpataya kayong dalawa.
Sabi ng presidente dyan sa tricycle.
<coughs>
Kaya nga hoy! Makalmot ako ha. Sabi nila, kaya daw ano, nilalagay nila sa harapan. Sa, di ba pag upo mo, makikita mo yung body number nila. Kaya daw nila nilalagay yung body number niya sa tricycle. Para tandaan nyo, alam nyo, kung may rereklamo kayo, alam nyo yung ano, body number. Eh, pero kung hindi naman tinitingnan ng mga sumasakay,
Hindi naman kasi masasabi yung ano eh. Yung sitwasyon ng merong ganun eh.
Mali ba niya mangyayari ganun?
Eh, kagabi eh, kwento ni ano eh, siningil daw sa kanya 50.
Tamara? Tamara?
Sabi ko, "Ah, ano ba body number? Ah, para ma-reklamo." Ano yun ate? Di raw niya tanda.
他に大事なもんがあるとしたら、
Paano mairereklamo kung ganon? Kaya mga tricycle driver dyan, mga
留守中族員トップ割りねえもんとか、聞きたくないこと言ってたが、予言者かよ。
pagsasakay, sabihin mo kay Tamara, pagsasakay na doon sa phase 1, ba, hindi 42 ang bayad.
Ito ano, 39.
おい、あれって黒のバンジャンス団長待っているらしい。もうずっと長いんだけど。
Kasi may iba dyan na nananamantala talaga eh. Bagay, bahala na si Lord sa kanila. Pag ganyan ang ginagawa nila sa tao. Na
お茶でも
ano yun, mapanamantala.
飲ませんな、これ。こっちはもう腹がチャポンチャポンで、何回も用途
Akala ko hindi siya binaba.
そうか、抜群か。全然
Ang sabi ko, pag bumaba, gate to gate, kung nauna ka, siyempre, makipag-ano ka na sila ang nagsabay eh.
おいてめえ、
Yung driver ang nagsabay eh, tapos ibababa ka sa ano.
もうすぐお見えになるかと。
Kasi nawawala na sa driver yung mga patakaran nila dyan.
うちのアッシー君は今 答えながらここに来るのが大変だったんですけど、
Na pag, ano, pag mga estudyante, yon gate to gate.
選抜試 験中とはいえ、副団長
Pero kung pasahero, ay sumabay na estudyante hanggang, o hindi man as estudyante, sumabay sa'yo, doon sila bababa sa gate.
拘束したそっちの副団長の事情聴取はあんま信頼がねえらしいじゃん。
Kasi ako sinasabi ko eh, ihahatid ako dyan sa harap, hindi ako magbababa sa gate.
仮面団長からなめてんのか、金色いわけ。なんて圧だ。ランギルス副団長。
Kasi silang pumayag na magsabay sa iyo eh. Isabay sa iyo.
バンジャンス団長のことは信じていただきたい。あの方はとても素晴らしい方です。
Mm.
何の考えもなし、あなたに無礼を働くような方ではありません。
Matulog ka nga ate mamaya. Kasi ang
Patayin niyo kasi ilaw.
talukap ng mata mo eh,
どっからどう見てもてめえが一番怪しいじゃねえか。
hindi ka na aano ng tanghali.
こいつ、まるで俺のことが。